Anong tawag sa inyo ito? Grapefruit. Grapefruit, grapefruit. Sa Bisaya, sa man ni sa Bisaya? Suha. Suha ba ni? Kay suha man ni akong tawag sa una. Ah, buongon. Buongon man dito siguro. So, grapefruit, guys. Bubuksan natin. Mukhang ayaw. Mukhang matagal na to. Matagal na to siya dito sa ano. Mango-mango ah. Mango-mango na amin. <laughs> Ganito ba to pagbukas? <laughs> Kasi kung hiwain ko ito, gusto ko makikita yung ano niya. Yung loob. Ano na siya, guys? La. Ang mango-mango. Ang mango ya. <laughs> Ay! Ang bango talaga, ang bango niya, guys. Ito pala to. Alam ko nito noon sa amin. Buongon ang tawag. Buong. <laughs> Kinsay Bisaya diha nga kuan kahibaw ani? Buongon ni diha, no. Unya diri sa ibang bansa, grapefruit. Oh. Hala guys, humot kaayo, ang sarap niya. Ang bango. Sana hindi masisira yung mukha ko nito. Kakainin kita, wag mong sirain ang aking mukha. Pero guys, ang grapefruit, maano talaga siya, no? Maasim-asim talaga siya. Nakabili ako ng grapefruit, guys, hindi itong green. Yung yellow siya. Masarap yung ano niya, laman. Ito, green. First time kong nakabili ng green. So, laway-laway na ba ako ba? Wow! O, diba? Hala, masa-masa siya, guys. Hala, ang kintab niya. Hindi siya tuyo. Diba may ibang dry? Kainin natin siya. Tapos na yung aking dinner. Nag-dinner lang ako ng ramen. Nag-ramen lang ako, guys, kay gutom na gutom talaga ako ba, yung masarap humigop ba ng sabaw ba talaga. So, ang ramen ay pinagtripan ko. Pinuno ko ng gulay. Ang lasa niya, guys, bulang lang. <laughs> Guys, ngaon. Ngaon ta ba? Ngaon ta. Hala, kalami.
Susubukan ko hindi masira yung mukha ko. Ang sarap niya. Ang sarap niya, guys. Perfect. Parang hindi masira yung mukha ko. Ang sarap niya. Walang sausawan. Ay, ay, ang sarap niya. Grapefruit, guys. Binili ko to siya. Ano? Ala, kailan ko pa to? <laughs> Huy! Ala, Christmas pa to. New Year, New Year. New Year to, guys. New Year pa to. Hello. Isang buwan na. O, di ba? Binili ko to, ano, December 20, 29? Oo, kasi wala na yung prutas nung time na yun, guys, ba niya. Ito, nakita ko siya. Nya, green man, ko bahala na unsay lasa. Hala, lami man, sarap. Masira man ang mukha ko, guys. May maasim man sa ilalim. Hala, lami siya. Hala, sarap. Ala, guys, ang sarap niya. Alam mo yun? Alam mo yung ang sarap niya? Itira ko to. Dadalhin ko bukas sa work, patikim ko sa mga kasamahan ko. Mga coworker.